May mga mambabatas di umanong nagpadala ng mga emisaryo para hindi maisali sa listahan ng mga nakatransaksyon ni Janet Lim Napoles. Ayon sa abogado ni Napoles, ang ilan sa mga ito nag-alok pa raw ng pera pero hindi di umano ito tinanggap ni Napoles. Samantala, isinumite na ng N B I o ng National Bureau of Investigation sa Senado ang C D na naglalaman ng digital records ng whistleblower na si Benhur Luy kaugnay ng pork barrel scam. May exclusive report si Ruth Cabal.
Dalawampung dati at kasalukuyang senador at isang daang kongresista ang idinawit ni Janet Lim Napoles sa kanyang extended affidavit kaugnay ng pork barrel scam. Hindi pa kasama sa bilang na yan ang mga opisyal at tauhan ng ibang ahensya na nakinabang din umano sa kaban ng bayan. Giit ng abogado ni Napoles, sapat ang ebidensya nila para patunayang nakipagtransaksyon sa kanyang kliyente ang mga nasa listahan. Bukod kasi sa mga dokumento tulad ng mga tseke at voucher, hawak din daw ni Napoles ang isang notebook kung saan nakalista ang kanyang mga transaksyon.
Yung binibigay na excerpts, nasa notebook na Xerox.
Oo. Mm-hmm.
Di ba?
Mm-hmm.
Meron talaga notebook. Isasabit niya talaga kung ano man yung ebidensya niya basta kakailanganin sa tamang panahon.
Pagbubunyag naman ang kampo ni Napoles bago pa raw nila isumite ang extended affidavit sa Department of Justice, may mga nagparamdam pa raw at tila nakiusap na huwag maisali sa Napoles. Ayon kay Attorney David, nagpadala raw ng emisaryo ang ilang mambabatas. May iba namang tumatawag daw mismo kay Napoles habang ang iba dumalaw pa sa ospital ng Makati na may dala-dala.
May dalang, kunwari, sa pagkain, di ba? Ay, pero yun pala, pera naman daw yun. Pinababalik naman niya. Sinasabi niya, yun, may dalang pera yun.
Oo. Ah, talaga?
Ah, gano'n.
Sinasabi niya?
Ah, gano'n. Oo, ngayon, binababalik niya, gano'n.
Oo. Oo. Bakit daw niya pinababalik?
Eh, kasi nga, humihingi nga ng kapalit na huwag isama.
Kapalit. Hindi raw namili ng pangalan si Napoles na ilalagay sa kanyang extended affidavit at posible pa raw madagdagan ang mga pangalan sa listahan.
Hindi pa naman kami tapos magtingin ng mga dokumento.
Mm-mm.
Yung sinasabi mo na twenty list, sila lang yung mga sila lang yung mga nakita namin may suporta ng papel.
For now.
For now, as of now.
Mm-mm. Ayon pa kay Attorney David, kung mayroon man daw hindi tugma sa mga pinangalanan ni Napoles at sa mga dinawit naman ng whistleblower na si Benhur Luy, ito'y dahil daw hindi pa sila tapos sa pagsasala ng mga dokumentong hawak ni Napoles. Di gaya ng listahan ni Napoles, umabot sa dalawampu't limang dati at kasalukuyang senador ang nasa listahan ni Luy. Kanina sinumite na ng National Bureau of Investigation sa Senado ang C D na naglalaman ng digital records ni Luy kaugnay ng scam. Ayon kay N B I Cybercrime Division Chief Ronald Aguto, kapag inimprenta aabot daw ang laman nito ng mahigit tatlumpung Libong pahina. Sa forensic examination sa hard drive ni Luy, natuklasan din nilang may mga binurang file, pero nabawi naman daw ang mga ito at sinama na sa kanilang report.
There is a device na dinidikit natin doon sa hard drive para hindi mabago yung mga logs nung nasa hard drive. So, to preserve the integrity ng hard drive.
Tiniyak naman ni Senate Blue Ribbon Committee Chair T G Guingona na isa sa publiko nila ang records ni Luy sa ngalan daw ng transparency.
We will collate it, evaluate it, analyze it. Then after that, we will consult with the members of the committee for their ideas as to how to go about this, and then we will call the hearing.
Ruth Cabal, G M A News.